Basta po yung nabili niyong bigas.
Yung ngayon po mabaho. Pagkain na to ng hayop eh. Pwedeng kainin pa namin mahihirap, pero sa mayayaman, pagkain ng hayop to. Oh.
Ma- maitim po ba?
Maitim na, may amoy pa. Baka pag inugasan namin to, nadurog na. Ano ba gawa ng D A ngayon, sir? Ginagawang band-aid, band-aid time.
Bali ilang kilo po yan?
Limang kilo, dati tatlo. Pag tatlong, pag sa tatlong kilo, kulang ang ano, pagkain ng isang pamilya.
So ano po yung
Sa lima, with growing child, matatakaw ang mga teenager na palaki, kaya kulang ang tatlong, tatlong sa, ano, kilo. Pero ngayon, nagbigay sila limang kilo, maitim na, may amoy pa. Oh, sabihin mo, kakain ng mabuti ang bata nito.